Good morning! Uh, ngayon po, ang discussion natin is more on Easy Taxation for Aspiring Entrepreneurs. Let's start! So, ano nga po ba yung buwis or tax? Ang buwis ay isang batas na nagmula pa noong unang panahon. So, ito ay pinagtibay ng isang gobyerno, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo. Ang nalilikom na kita ay pinaghahati-hati upang magawa ang mga proyekto ng bansa para sa ikabubuti ng mga mamamayan. So, ano nga ba yung mga katangian ng buwis or taxation? Ang unang-una, ang taxation ay isang batas na ipinatutupad at may kaukulang penalty at iba pang kaso kung hindi magbabayad ang empleyado o isang negosyante base sa kanyang buwis na ipinataw ng gobyerno. Ito ay sadyang ipinatupad at kailangan ng gobyerno upang makalikom ng kita para maipatuloy at masuportahan ang ninanais ng gobyerno na proyekto para sa bansa at sa mamamayan. Ang taxation power ay ang pinakamakapangyarihan at pwedeng ipagwalang bahala. Ito ang buhay at dugo ng gobyerno. May dalawa tayong uri ng internal revenue tax. Unang-una ay ang national tax at ang local tax. Ang national tax ay binabayaran sa Bureau of Internal Revenue sa pamamagitan ng Revenue District Office ng bawat lugar. Halimbawa, nito ay ang R D O fifty-three sa Trece Martires, Cavite, kung saan ang transaksyon sa Cavite ay dito ginagawa. Kapag ikaw ay magbabayad, magbabayad ka sa accredited uh, banks na meron ang, ang uh, B I R. Ang local tax naman ay binabayaran sa mismong munisipalidad ng bawat lugar. So, halimbawa nito ay ang pagbabayad ng community tax, realty tax, or amilyar, and other licenses. So, history of taxation. So, under history of taxation, uh, ito ay nahati sa apat na power or apat na batas na meron ang, ang taxation. So, unang-una ay ang police power. So, ito yung karapatan ng, ng gobyerno na mapanatiling tahimik ang kaayusa, ang kaayusan ng Pilipinas. So, ito ay pinamamahalaan ng mga kapulisan natin at ng mga kasundaluhan ng bansang Pilipinas. Ang sumunod ay yung tinatawag na eminent domain. So, meaning to say, ang pag-aari mo ay pag-aari ng gobyerno. So, ibig sabihin, kung kinakailangan ng gobyerno na gamitin ang pag-aari mo, ito man ay uh, lupa mo para sa iyong residenteng kinatitirikan at business na kinatitirikan, uh, kung sakasakaling kailanganin ng gobyerno ang lupa na kinatitirikan mo, ito ay pwede niyang bilhin sa iyo at gagamitin ng gobyerno para sa ikauunlad ng mas nakakaraming Pilipino. So, ang tawag doon ay eminent domain.
Next is yung taxation power. Sabi nga nito, ito ang dugo at buhay ng gobyerno. So, kailangang maningil ng gobyerno sa mamamayang Pilipino, sa mga nagtatrabaho at sa mga, may mga business para maipagpatuloy ang mga proyekto na kakailanganin ng gobyerno para na rin sa kabutihan ng mga Pilipino. So, sino-sino yung magbabayad ng tax? So, meron tayong apat na uri ng magbabayad ng tax. So, unang-una yung tinatawag na resident citizen. So, ito yung tao na pinanganak dito sa Pilipinas, lumaki sa Pilipinas, ang kanyang magulang ay parehong Pilipino. Pwede rin siyang Pilipino kung saan ang kanyang tatay o nanay ay taga-ibang bansa, pero dito siya pinanganak sa Pilipinas. So, ang tawag sa kanya ay resident citizen. So, pangalawa ay yung tinatawag na non-resident citizen. So, ito yung mga Pilipino na nagpunta abroad para magtrabaho. So, kapag sila ay wala na dito sa Pilipinas ng more than hundred eight, uh, ng more than hundred eighty-one days or six months and one day, siya ay pwede nang tawagin na non-resident citizen. Ang sumunod ay yung tinatawag natin na resident alien. So, sila yung mga taga-ibang lugar or taga-ibang bansa na nandito para maghanap buhay or tumira na dito ng, sa loob ng uh, anim na buwan at isang araw or hundred eighty-one days or higit pa. So, siya ay tatawagin na nating resident alien. So, sila mostly nag-a-apply ng residency kapag gusto na nila dito manatili sa Pilipinas sa loob ng mahabang panahon. Ang susunod ay yung tinatawag na non-resident alien. So, sila yung mga taga-ibang bansa na nagpunta dito for leisure and not for business. So, yung mga namamasyal para makita yung kagandahan ng Pilipinas. So, ang tawag sa kanila ay non-resident alien. So, uh, ano ba yung mga certificate na kakailangan na natin once we start the business? So, meron tayong tinatawag na Form nineteen oh one or two three oh three. So, kung may balak ka mag-umpisa ng business, kailangan mo magkaroon ng Form nineteen oh one o Form two three oh three. Ang tawag sa form nito ay Certificate of Registration. So, ito ay ginagamit mostly sa mixed business or mixed partnership. So, kapag nakapag-fill up ka na, bibigyan ka ng panibagong form na B I R and yun yung tinatawag na Form sixteen oh five or payment form. So, kailangan mo magbayad nito ng five hundred pesos. So, ano ba yung mga guideline? Uh, when you start uh, the procedures or the guidelines and procedures of taxpayers. So, once na mag-start ka ng business, importante na alam mo na dapat nagre-report ka ng tax B I R, whether may kita ka o wala. So, kung wala ang B I R form, ay monthly mo pa rin ito ipapareceive. So, may mga times kasi na pwede kang maakasuhan ng fraud o pandaraya. So, dahil dyan, pwede kang tawagin na tax avoider o tax evader.
So, ito naman yung mga requirements na kinakailangan mo. So, meron kang pitong requirements na kailangan uh, gawin. So, unang-una, kailangan mo mag-fill up ng Form nineteen oh five. So, ang tawag doon ay Application for Registration Information Date. Next is, you need to pay the Form sixteen oh five or the payment form. And then, Form nineteen oh six, Application for Authority to Print Receipt and Invoices. Num, uh, next is yung Application for Registration or Form nineteen oh one or two three oh three. And then, kailangan may dala-dala kang mga columnar books uh, kasi pipill upan niya ng B I R or pipirmahan niya. And then, you need to have original certificate of employment and then photocopy of valid I D containing your address. So, ano ba yung annual registration fee or Form sixteen oh five? Or is, in short, it's payment form. So, ito, yearly mo binabayaran. five hundred lang naman to na binabayaran sa B I R. So, lahat naman ng R T O may kalakip na bangko. So, doon ka magbabayad. So, minsan may land bank sa bawat R T O. So, kasi dito matanggap ang B I R ng payment. So, lahat yun dadaan sa accredited bank ng B I R. So, doon ka magbabayad. So, nineteen oh six, so mag-fill up ka ng Form nineteen oh six. Ang tawag dito ay Application for Authority to Print Receipt and Invoices. And punta ka sa malapit na accredited printing press sa labas ng B I R. So, mostly makikita mo to sa gilid ng B I R. So, one five ang minimum amount ng bayaran doon o higit pa sa bawat sampung booklet of receipt or O R. So, antay ka ng isang linggo para ma-process yung resibo mo. So, habang nag-aantay ng official receipt, pwede mo nang gamitin yung sample receipt under your name. Registration and keeping of books of accounts, manual or computerized. So, meron tayong primary registration and secondary registration. First, you need to do is the application of T I N. So, yung T I N number, kung may T I N ka na at gusto mo mag-business as sole proprietorship, then hindi mo na kailangan mag-apply. Kasi yun na yung gagamitin mo. Pero kung may balak ka magkaroon ng general partnership, then yung T I N number na gagamitin mo ay T I N ng general partner. So, kung corporation naman, kailangan mo mag-apply ng new T I N number para sa itatayo mong business. Secondary registration. So, meron tayong kailangan mo mag-apply ng registration of books of account. So, ito yung mga columnar. And application for authority to print receipt and invoices. So, importante yan. Kasi kailangan, once nag-business ka, meron kang resibo na maipapakita sa customer. And then, kung ayaw mo mag-manual, you need to apply for authority to use computerized accounting system and application to use C R M and or P O S.
So, mga return, mga form, mga deadline ng filing and payment of procedures for filing up your, uh, B I R forms. So, first is we need to have the sixteen oh one C or monthly remittance of return of income tax withheld on compensation. So, ano ba yun? Ito yung form na paglalagyan ng withholding tax contribution ng mga empleyado mo. So, usually, binabayad ito every tenth of the following month. So, kung January siya, babayaran mo siya ng February tenth. Pero kung yung February tenth pumatak ng Saturday or Sunday, so dapat bayaran mo siya bago mag-Saturday or Sunday. So, babayaran mo siya on the eighth of the following month. So, we have twenty-five fifty M or monthly value-added tax return. So, ito yung paglalagyan kung V A T-able ang business mo. So, ito yung babayaran mo every twenty-fifth of the following month. So, halim-, halimbawa, January, so babayaran mo ito ng February twenty-fifth. So, again, kapag pumatak siya ng Sabado or Linggo, babayaran mo siya before dumating yung Saturday or Sunday. So, babayaran mo siya ng February twenty-fifth. And so on and so forth for the other months. Then, we have twenty-five fifty-one M. So, ito naman yung form na paglalagyan kung ang business mo ay non-V A T business. So, ang tawag dito ay business tax. seventeen oh one Q. Ito ay quarterly income tax return for employee, self-employed, and sole proprietor. So, every quarter ng operation, dapat unti-unti mo itong binabayaran. So, quarterly, nire-record mo yung tax na babayaran mo. So, bilang ka ng forty-five days pagkatapos ng every quarter period, then doon ka ngayon magbabayad ng quarterly I T R. So, example is March, and then we have June, and then we have September. So, yung first three quarters na yon, bibilang ka ng forty-five days. So, example, September, October, so November fifteen ka magbabayad ng iyong third quarter, uh, income tax return. But, pagdating ng fourth quarter, instead na magbilang ka ng forty-five days, pwede mo siyang bayaran bago mag-April fifteen. Uh, kasi kinukonsider ng B I R na dapat, uh, na-audit na siya muna e napirmahan ng, uh, legit na external auditor bago nyo i-present yung inyong financial statement sa B I R. Okay, next is seventeen oh two Q or quarterly income tax return para naman ito sa partnership and corporation. So, every quarter ng operation, dapat unti-unti mo itong babayaran. So, dito, inire-record yung tax na babayaran bilang ka ng forty-five days pagkatapos ng every quarter period. So, doon ka magbabayad ng quarterly I T R. So, same pa rin naman yung proseso na na-discuss ko kanina. Then, we have the twenty-five fifty Q or quarterly value-added tax return. Dito, instead na twenty-fifth ka magbabayara, magbabayad, every quarter, magbabayad ka ng every twentieth.
Okay? So, ilalagay mo dito yung quarterly V A T na bayaran mo. So, example, March, yung first quarter, so magbabayad ka ng April twenty. Pero again, pag pumatak na Sabado or Linggo, magbabayad ka ng April eighteen, which is Friday. Next is yung an-, mga annual forms submitted, uh, need to submit to B I R. So, meron tayong Certificate of Compensation Income or Form two three oh six. So, ito ay para sa mga empleyado. So, usually ito yung summary ng tax withheld na ibinabawas sa kanila sa buong taon. So, dapat meron silang kopya nito. Okay, and then we have the Alphalist Return or Annual Form sixteen oh four C F. So, ito yung summary ng mga tax na ibayad sa buong record ng empleyado mo sa buong taon. So, inilalagay yun sa Alphalist Return and kailangan mag-submit ka sa B I R. Next is yung tinatawag na seventeen oh one or Annual Income Tax Return. So, dito, inire-record yung summary ng binayaran mong tax sa buong taon. So, Form seventeen oh one Q ang basis mo. Kanina, may quarterly, di ba? So, yun yung magiging basis mo para ayusin yung record ng tax mo sa buong taon. Bali, ito pala yung form na isasubmit mo sa ika-fourth quarter instead of having seventeen oh one Q. Okay? Yung sobrang tax na tawag doon ay tax credit. So, i-apply mo yon sa susunod na taon. Hindi mo siya pwedeng singilin sa B I R. And, uh, either way, mas maganda na i-apply mo na lang yun sa susunod na taon. Pero kung sakaling kulang ang naibayad mo, ang tawag naman doon ay tax for payment or tax still due. So, ang pagbabayad ng kulang ay dadaan sa accredited, uh, government tax or accredited banks na malapit sa R D O mo. Uh, Form seventeen oh two is more on partnership incorporation. Yung proseso, pareho pa rin. Kapag sobra, i-apply mo sa, sa susunod na taon. Kapag naman kulang, babayaran mo yon through accredited agency banks na malapit sa R D O mo. So, ang computation ng salary ng employee ay nakabase sa table, maliit man o malaki. So, today, uh, for the train law, kapag ang sweldo ng empleyado ay hindi lalagpas ng two hundred fifty thousand yearly or twenty thousand eight hundred thirty-three point three three a month, hindi siya kailangan magbayad ng tax. So, it's zero percent. Pero kung sakaling lalagpas ng two hundred fifty hanggang four hundred thousand, yung two hundred fifty thousand ng four hundred thousand niya ay walang tax. Okay? And then yung remaining hundred fifty should be computed to twenty percent.
Pero kung sakasakaling lumagpas na siya ng four hundred thousand, hindi nakasama doon yung two hundred fifty thousand na zero. Ang basis mo na ngayon is, for example, uh, may kita ka, may kita siya na five hundred thousand. So, five hundred thousand, yung four hundred thousand doon ay thirty thousand ang tax. Yung hundred thousand na natira, i-compute mo sa twenty-five percent para makuha rin yung payment ng tax. So, i-add mo yung dalawa kung ano man yung magiging result. Next, kapag ang kinita ng sole proprietor o partnership ay di lalagpas ng eight million. So, kung feeling mo naman, di naman naabot ng eight million ang kikitain mo sa loob ng mahabang panahon, and maliit lang yung business mo, mag-apply ka na sa B I R ng eight percent outright tax. Yun ang gagamitin mo para hindi ka na rin mamroblema sa pagre-record ng expenses or expenditure ng company mo. So, kahit wala kang bookkeeper, kayang-kaya mo siyang gawin kasi ang basis mo naman ay outright tax. Okay? Kapag lumagpas naman yung sales ng three million, ang base ng computation ay base na sa train law table on withholding tax. So, titingnan mo, kapag lumagpas yung sales mo, although hindi naman ganun kalaki yung, yung magiging net income mo at the end, ang magiging basis mo na ay train law table. So, dito, talagang kailangan mo nang ipakita yung record ng iyong expenses. Okay, so ito na yung magiging basis. So, same pa rin yung computation gaya nung kanina. So, yan na, yan na yung magiging basis ng computation ng iyong tax. Next, lahat ng business ay di aabot ang kinita sa sales na three million. Pagdating sa business tax, ang gagamitin mo naman na percentage ay three percent o ang tawag doon ay percentage tax. Ito, applicable lang to sa mga non-V A T business. Okay? Kung sakali sumobra na sa three million, yung business tax mo, hindi na pwedeng gumamit ng percentage tax. Ang gagamitin mo na, value-added tax. So, ibig sabihin, automatic na magiging value-added taxpayer ka na. So, kung meron kang empleyado at di naman naabot ang isang taong kita ng two hundred fifty thousand, then di mo na kailangan magbawas ng tax. Na-discuss ko na ito kanina dahil sa train law. So, train law was, uh, started and naisabatas noong twenty seventeen, uh, sa pamamagitan ni Senator Edgardo Angara. But it was promulgated and started to use in the Philippines on January one, twenty eighteen.
So, train law means tax reform for acceleration and inclusion. And it involves fairness, simplicity, and efficiency. Okay, so before we end, let, uh, let us start at least eleven questions. Mabilis lang to. For you to summa-, summarize the lesson that we tackled today. So, first question, ito ay internal revenue tax kung saan sa munisipyo tayo nagbabayad para dito. So, ito ay local tax. Number two, ito ang buhay at dugo ng gobyerno. So, alam niyo na yan, ito ay taxation power. Number three, ito ay batas kung saan may karapatan ang kapulisan at sundalo na mamuno para sa kaayusan ng Pilipinas. Ito ay police power. Ilang araw mo masasabi na ang nasabing O F W na nanggaling sa Pinas ay non-resident citizen? So, ito ay ilang buwan at ilang araw? six months and one day or one hundred eighty-one days. Tatlong importanteng form sa B I R kapag nag-a-apply ka ng business. First, you have Form nineteen oh one or two three oh three, sixteen oh five or payment form, and nineteen oh six for printing your invoices, N O R. Magkano ang babayaran mo sa Form sixteen oh five? five hundred. And saan ka magbabayad? Accredited banks malapit sa B I R. Ano ang tawag sa form na ginagamit sa monthly compensation ng empleyado? sixteen oh one C. Ito ang form na ginagamit sa annual kita ng empleyado, self-employed, and sole proprietor. seventeen oh one. Magkano ang minimum amount na sweldo ng mga empleyado na di sakop ng withholding tax? It is two hundred fifty thousand. Magkano ang tax na ibabawas kapag ang kita ng sole proprietor o partnership ay di lalagpas ng three million? eight percent outright tax. Anong taon na isabatas ang train law? twenty seventeen. Ano ang eksaktong petsa ng pagpapatupad ng train law? It was January one, twenty eighteen. So, salamat po. I hope na nakatulong po itong ating discussion for today. Bye-bye po!